Sa likod ng pag-iisip ng Cold War, ang mga doomsday planner ay isang kakaibang mentality. Para sa iba, tama lang na durugin ang planeta at kumitin ng napakaraming tao. Dahil kung elite ka, pwede kang makaligtas. Ang mga kakaibang Cold War bunker na ito ay isang kakaibang fantasy landscape. At para silang monumento sa mga piling tao na may kakaibang kilos at pag-iisip. At kung hindi man sila gumana, kinakatawan nila ang pagbibigay ng katwiran sa kanilang mga sarili. At oo, pwede silang mamuhunan ng billion of dollars sa mga atomic weapons at kahit na gamitin ang mga ito. At ang civilization ay mabubuhay at ito ay isang kakaibang pag-iisip. Bago tayo magsimula kapatid, huwag mo sanang kalimutan i-hit ang like at subscribe button. Kalembangin ang kampana nang sa ganun, lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Kaya, simulan na natin. Alam naman nating lahat na kapag sumiklab ang digmaan, ang tanging nasa isip mo na lamang ay ang iyong pamilya at ang iyong mga mahal sa buhay at kung paano kayo makaliligtas sa isang dilubyong ginawa mismo ng mga tao. Kaya naman ang karamihan sa mga mayayaman ay tinatalasan na mismo ang mga pag-iisip at kung minsan advance na mismo kung mag-isip. At hindi sila yung normal na tao na papetiks-petiks lang at ayos na sa kanila ang mabuhay ng normal. Kaya naman ang ilang mga mayayamang tao tulad ni na Elon Musk at iba pang mga bilyonaryo ay gumastos na ng malaki para makapagtayo ng napakalaking bunker sa ilalim ng lupa. At isang halimbawa na nga dito ang bilyonaryong si Mark Zuckerberg na nagpagawa na mismo ng bunker sa Hawaii. Ano nga ba ang nalaman ni Mark Zuckerberg? At bakit siya nagtayo ng million of dollars sa compound sa Hawaii na kung saan nagtatampok ng 5,000 square foot underground shelter? Ang 1,400 acre compound na ito ay matatagpuan hilagang silangang bahagi ng Hawaiian Island ng Kauai sa pagitan ng mga tourist hub ng Kapa at Hanalei. Ang construction ng naturang extravagant compound na ito ay nagdulot ng spark at haka-haka sa mga local at media. Sa pagpapalabas ng pelikulang Leave the World Behind, na kung saan sumusuri sa konsepto ng kaligtasan sa isang post-apocalyptic world. Marami ang nagtataka kung ang underground bunker ni Zuckerberg ay isang precautionary measure laban sa potential global disasters. Kung magde-decide ka na pumunta sa compound, isang 6 feet na pader ang pumapalibot sa buong lugar para harangan ang view ng outsiders na tumitingin para makita kung ano talaga ang nangyayari. Ang mga security guards ay mahigpit na nagbabantay sa entrance 24 oras at may nagpapatrol din sa mga nakapaligid na beach gamit ang mga ATV at truck upang panatilihin itong sikreto hanggat maaari, na kung saan lalong nagpapataas ng isang katanungan. Ano ang nalaman ng founder ng Meta? At ano ang kanyang plano sa kanyang compound? At ano ang sinasabi nilang magiging itsura ng nasa loob ng gate kapag natapos na ang construction ng 12 buildings? Na kung saan sinasabi nilang mayroong 30 bedrooms at 30 banyo. Na kung saan ang dalawang pangunahing tirahan ay iniulat na konektado sa isang tunnel. Na kung saan humahantong sa underground bunker na kung saan binabantayan ng isang concrete-filled metal door na blast-proof kung sakaling magkaroon ng nuclear blast.
Ang underground shelter na ito ay pinaniniwalaang higit 5,000 square feet at magkakaroon ng sarili nitong energy at food supplies na ginagawa itong ganap na self-sustainable. Bali-balita din na ang shelter na ito ay nilagyan ng makabagong technology at advanced security system upang matiyak ang kaligtasan ni Zuckerberg at sino mang inimbitahan niya doon pagdating ng oras. Sinasabi din nila na magkakaroon din ng 11 tree houses sa property na konektado ng mga rope bridges na naglalakbay sa kahabaan ng state. At ayon sa ilan, walang sino man ang nagtatrabaho sa project na ito ang pinapayagang magsalita tungkol sa kung ano ang itinatayo sa likod ng mga pader na yun. Sinasabi din ng iba na ang lahat ng involved ay nakasalalay sa isang napakamahigpit na kasunduan sa hindi pagsisiwalat sa maraming manggagawa na nagsasabing nakita nila o narinig ang tungkol sa mga kasamahan na tinanggal mula sa proyekto dahil sa pagpo-post tungkol dito sa social media. Alam ng lahat na ang founder ng Facebook ang nasa likod nito dahil binili niya ang lupang ito sa series of purchase noong August 2014. May alam ba si Mark Zuckerberg na hindi natin alam? At ito ba ay isang senyales na ang mundo ay malapit nang maging real-life version ng pelikulang Leave the World Behind? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.